Mga balita ngayong araw dapat alamin.
Bago mag alas 3:30 kanina, naramdaman naman ang magnitude 5 na aftershock sa Manay ayon sa PHIVOLCS. As of 4 a.m. kanina, may mahigit 1,300 aftershock na ang naitatala sa Manay. Hindi bababa sa 9 ang namatay dahil sa magkasunod na lindol sa Mindanao ayon sa Office of Civil Defense. Batay sa kopya ng desisyong nakuha ng Reuters dahil sa posibleng conflict of interest. Nitong Agosto, hiniling ng kampo ni Duterte na i-disqualify si Khan dahil dati raw siyang tumayong abogado ng umano'y mga biktima ng war on drugs. Dahil dyan, hindi makakagawa ng patas na investigasyon si Khan ayon sa nakitang ruling ng Reuters. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Khan.
Sinabi ni Khan na wala siyang nakikitang dahilan para hindi payagang lumahok sa pagdinig ng kaso ni Duterte.
Kasunod ito ng mga survey ng Octa Research at Pulse Asia na nagpapakita ng pagkadismaya ng publiko sa isyu ng korupsyon sa pamahalaan.
Ayon naman kay
Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, ginagawa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lahat para malinis ang pamahalaan laban sa korupsyon.
Tinio na posible pa rin ang katiwalian kung tuluyang maipatutupad ang 2026 National Budget Bill dahil ito sa pananatili ng presidential at legislative pork barrel system sa panukalang pambansang pondo.
Kasabay nito
Nagkakahalaga anya ito ng 695.78 billion pesos.
ang usapin ng katiwalian sa flood control project ng pamahalaan, pero hanggang sa ngayon ay wala pang naisasampang kaso sa korte. Inihayag ni labor leader at dating presidential candidate na si Leody de Guzman na hindi talaga independent ang ICI sa mga isinasagawang investigasyon sa flood control projects scandal. Sa isinagawang pagpupulong kahapon ng Artikulo 11 kung saan kabilang ang 10 magkakaibang grupo na laban sa korupsyon, sinabi ng mga ito na dahil appointee ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga iniluklok sa ICI, selective prosecution o pipiliin lamang anila ng mga ito ang makakasuhan at mayroon whitewash na mangyayari kahapon.
Finance kahapon.
Sa budget hearing, sinisiyasat ng senador ang direktang epekto ng katiwalian sa pagbabayad ng buwis ng mga taxpayer. Ito ay habang marami anyang nadidismaya kasabay ng maraming rally na isinasagawa laban sa mga anomalya sa flood control projects ng pamahalaan. Kinumpirma naman ni Finance Secretary Ralph Recto ang pagbaba ng tax collections ng Bureau of Internal Revenue o BIR na sinasabing epekto ng isyu ng katiwalian sa gobyerno.
Ayon naman sa ICI, pag-uusapan nila ang issue hinggil sa SALN ng dating House Speaker. Kahapon, personal na humarap sa ICI si Romualdez bilang resource person kaugnay ng investigasyon sa mga anomalya sa flood control projects.
I will do at the instance of the commissions.
Probably take that up sa commission as inform ko yung tatlo. Then if they decide to ask the former speaker about his SALN, then probably they will do that in the next hearing.
Nakunan sa video ang dalawang estruktura na parang bagong itinatayo sa loob ng bahura, habang may nakita ring floating barrier sa bukana ng Bajo de Masinloc. Ayon sa Philippine Navy, patuloy nilang bine-verify ang nasabing mga estruktura. Pero posible umano ito ay bahagi ng steel structure na tinangkang itayo ng Chinese Communist Party noong 1997. Ngunit agad naman itong winasak ng Philippine
Donation. Kinumpirma ng kampo ni Escudero na maaga nilang ipinadala sa COMELEC ang paliwanag nito bilang tugon sa motu proprio investigation ng COMELEC. Sa pahayag na inilabas ni Attorney Ramon Esguerra, legal counsel ng senador, iginiit nito na legal ang naturang donasyon. Idineklara rin anya lahat ito at sinunod ang matagal ng practice. Kumpiyansa rin ng abogado na nasa panig nila ang lindol at ayon sa ahensya, pasado sa Hospital Safety Index sa mga estruktura ng DOH hospitals at nakalatag na ang mga emergency contingency plan para sa malakas na lindol. Ibinahagi naman ng DOH sa kanilang official Facebook page ang mga ospital ng ahensya sa Metro Manila na hinati sa apat na quadrant kung saan maaaring dalhin ang mga maapektuhan ng malakas na lindol.
Rodrigo Duterte. Batay sa kopya ng desisyong nakuha ng Reuters dahil sa posibleng conflict of interest. Ito Agosto, hiniling ng kampo ni Duterte na i-disqualify si Khan dahil dati raw siyang tumayong abogado ng umano'y mga biktima ng war on drugs. Dahil dyan, hindi makakagawa ng patas na investigasyon si Khan ayon sa nakitang ruling ng Reuters. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Khan.
Sinabi ni Khan na wala siyang nakikitang dahilan para hindi payagang lumahok sa pagdinig ng kaso ni Duterte.
Duterte.
Ayon naman
Marcos resign is a pointless call. Hindi magre-resign yan. Nakita niyo ba yung tatay? 20 years? Oh. That is a pointless call, ah. Tingnan niyo yung DNA niya na ayaw yan umalis ng pwesto.
Sabi ng bise, hindi niya kailanman sinabihan ng Pangulo na mag-resign. Dapat daw gawin ni Pangulong Marcos ang kanyang trabaho na hindi nagagawa, sabi ni Duterte. Hiling niya sa Pangulo pumayag na sa hamong drug test at sagutin ang issue ng national budget. Dagdag pa ng bise, hindi sapat ang ginagawa ng Pangulo kontra katiwalian. Hindi rin daw siya naniniwala sa integridad ng Independent Commission for Infrastructure dahil si Pangulong Marcos mismo ang bumuo nito. Sagot ni Palace
Kasunod ng mga pagdinig.
Merong 40%, ako po may 20%.
Hindi po nila alam na doon galing yon sa flood control.
Case build-up at witness protection evaluation. Naghain na ng unang batch ng mga reklamo ang Department of Justice sa Office of the Ombudsman kaugnay ng mga maanomalyang flood control projects. Malversation through falsification, perjury at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang mga reklamo mula sa limang ghost flood control projects ng Bulacan First Engineering District. Kabilang sa inireklamo ang dating district engineer nito na si Henry Alcantara, mga dati nilang assistant district engineers na sina Bryce Hernandez at JP Mendoza at lima pang ibang kawani ng district office. Kasama rin sa reklamo ang kontratistang si Sally Santos ng Sims Construction. Ayon sa DOJ, pinakamabigat na ebidensya laban sa kanila ay ang pag-amin ng ilan na nagsabwatan sila para paghati-hatian at ibulsa ang pondong nakalaan para sa mga hindi naitayong flood control projects. Ebidensya rin ang mga dokumentong pineke para palabasing may tinatayong proyekto kahit wala. Si Sally Santos, umaming kumita rin dahil pinagamit ang lisensya niya bilang contractor sa mga taga-DPWH Bulacan Engineers para sa mga kunyaring project.
Their witnesses in the
Marami pa raw iniimbestigahan kaya asahan na raw na marami pang ihahain na reklamo. Nag-a-apply para maging state witness ang mga taga-DPWH na sina Bernardo, Alcantara, Hernandez, Mendoza at mga kontratistang sina Santos at mag-asawang Discaya. Sabi ng DOJ, patuloy ang evaluation sa kanila.
Remember, tayo yung argabyado ang taong bayan. So yung mga nandehado, sila ang dapat sumunod sa panuntunan natin. Hindi sila ang nagdidikta ng kondisyon para sa atin.
Ang kampo nina Hernandez at Mendoza, hindi na kinagulat ang paghahain ng mga reklamo. Pero umaasa raw silang makikita ng DOJ na mahalaga ang kanilang testimonya para mapanagot ang matataas na opisyal na nasa likod ng mga anomalya. Patuloy na